Release ng album. Hindi katulad ngayon, paunahan mag-release ng album, hindi porke sumikat na.
O, sige na.
Ano ba si Mana Elvin ba daw?
Ben,
Mukha mo si...
Kamukha mo si Paolo Herolao.
Kamukha mo si...
Herolao.
Sige naman na!
Huwag nga dito, puta, kulit mo. Bawal dito.
Tayo ay kalbo pa.
Papagalitan tayo.
Nino?
Bata pa.
Bakit Quezon City ba to?
Nakatago, nakatago.
Bawal nang uminom sa ano?
Nakatago.
Daanan, di naman daanan to.
Bawal.
Likod pa nga to.
Hindi, nakatago nga, nakatago. O, tagay na.
Mabuti man o
O, tagay.
Demonyo, si Roel.
ngunit ang
Jay, sige na!
paborito ay ang pagsayaw mo ng
Huwag nga dito, puta, ina mo. Ba?
Bakit naman?
Bawal nga dito.
LJ mo.
Tama na parang init-init dun eh.
Nakakainda.
May presko din yun, wala nang araw.
Tangina, yun ang araw. Oh. Jay!
Papak naman.
Balahibo!
Balahibo.